Malaki ang low tide ngayon guys. Ayan o. Yung kabila na yan, ay island din yan guys. Maraming Bantigue rin dyan. Malayo rin yung lugar na yan. Yung isla na yan. Puntahan ko ulit yung Bantigue rito guys. Ayun guys oh. Nandito pa yung Bantigue. Isa to sa pinakamagandang Bantigue rito. At pinakamatagal na nabubuhay na Bantigue. Guys oh, ganda. Mula nung bata pa ako, Bantigue na yan. Yung sa bandang unahan dyan guys, may mga malalaking Bantigue dyan. Kaya lang namatay na dahil sa bagyo. Nauubos sila sa bagyo guys. Itong isa, buhay na buhay pa. Pero doon sa kabila, mayroon din doon, mayabong din. At yung iba doon, namatay. Lapitan natin Bantigue guys. Ito guys, oh. Ganda. Napakalago niya. At napakalusog. Itong Bantigue na to. Tapos yung sa may baba niya guys, oh. Swimming pool, oh. O lagoon. Blue Lagoon. Napakaganda. Ayan guys, oh. Ganda ng pagkakatubo niya guys. At napakalusog. Phimpes acidula o Bantigue. Napakaganda talaga ng Bantigue guys na halaman. Alam nyo ba guys na ang Bantigue napakahirap buhayin. Napakasilan na gawing bonsai.
Pero may mga pamamaraan dyan guys na mabuhay sila. Basta matyaga ka lang at talagang pag-igihan ng pag-aalaga sa kanya. Dahil napakasilan. Pero kung crowded ang area mo, sa bandang squatter ka, huwag ka na mag-alaga ng Bantigue guys. Mamamatay lang sa ganong area. Ayaw din niya na nauusukan guys, yung Bantigue na yan. Hindi ako master guys sa pagbobonsai, pero sa pag-aalaga niyan, kilala ko ng Bantigue. Kilalang kilala ko na kung paano sila buhayin at kung anong ayaw nila sa kanila, o ayaw at sa gusto nila, alam ko. Kaya nasasabi kong napakasila ng Bantigue. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood.